Kaya ko na ang aking anak. Walang baon. Yung mga classmates mo dito, habigin ng pasyente to. Pandesal. Yan, tapos ko na maigayak ang kanyang mga gamit. Ang kanyang baon, tubig, bag, oh. Nag-aantay na lang ng oras ang aking anak. Medyo maaga pa ng konti. Nagme-medyas na siya. Okay, papasok na ang aking anak. Nakagayak na. <laughs> Palagi anak ko ha. Pasok na naman siya. Love you, anak. Bye. Love you too, girl. Pasok na ako ng trabaho. Fresh. <laughs> Pero mamaya ngarag na yan, di ba? Charot.
Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. Kaninang tanghali nga na traffic ako ng bongga dyan, napakahaba. So hay na nga, tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho. Hinapon na ako matapos sa pagkapasyente. Alas tres na ng hapon niya. At pupunta na ako ng palengke para mamili ng mga pagkain na naman. Siyempre, araw-araw ko itong ginagawa ang bumili ng pagkain. At heto nga, at tinamad na ako magluto ng ulam. At titikman nga namin ni Maron to, ang kanilang roasted chicken.
Uy, nasa ilalim.
Akala nga nila yung prito ang bibilin ko. Napakadalas kong i-vlog to, kaya napakadami na nilang customer.
Ay, nasa ilalim.
Napakadami na nga daw bumibili dyan. Siyempre, karamihan ng mga followers ko taga dito sa amin, Santa Rosa.
Akala ikaw bibili. Hindi alam nasa ilalim. Magkano two hundred eighty?
<laughs> O ano pa hinihintay nyo? Magpa-vlog na kayo sa akin. Libre naman, walang bayad.
Pasok na.
<laughs> Charot!
Ay, bili ako isang buong manok. Tinatamad na ako magluto ng ulam. Sige.
O di ba ate ang tawag sa akin, hindi sir.
Gandahan mo yung chop sa may legs.
<laughs> Kaya yung mga tinatawag na sir dyan, alam nyo na. <laughs> Mukha kayo mga lalaki, charot. <laughs> Hoy, charot lang ha, baka taasan nyo ako ng kilay. <laughs> So ayan nga, at nakapamili na ako at pauwi na ako ng bahay. Lumabas nga ako para salubungin ang aking anak.
Ay, napakainit. Oh, ayan yung anak ko. Oh, sinalubong ko ang aking napakagwapong anak. Diyos ko po. Hindi nagbihis ng damit. <laughs> Pogi po ba? Pogi daw. Oh, di ba? <laughs> Mainit, anak? Anak, madumi ang damit mo, oh. Kalalaba ko lang. Ba't ang dumi?
Grabe, pawis na pawis yung anak ko.
Hindi nagbihis?
Napakainit kasi.
Ito na nga kami sa aming bahay. Oh, nakauwi. Pauwi na kami. Napakaliit ng daanan namin, ano? Paano kakasya yung gusto ni Marong na e-bike? <laughs> Nga nga. Ang mga motor lang ang mga nakakapasok dito. Hindi kasya yung e-bike.
Maraming maraming salamat nga po pala sa bigay niyong pabango sa akin. Kay Madam Annalyn Dizon Bulante. Pasalubong ko yan galing Singapore. O diba, pak na pak!
Let's eat.
Hi guys, kain.
<laughs> Lafang. Kain vlog. <laughs> Oo namin, oo.
Kain vlog.
Mm, go.
Lechong manok.
Nagtira na, nagtira ako ng konti, baon niya bukas. Ay, baon? Pagkain niya bukas ng umaga-agahan niya. Oh, grabe oh. Oh, di ba pak na pak? Pak na pak. Tikman ang uh, kanilang roasted chicken. Tikman natin. Nope. Nope. <laughs> Ang lasa. Tikman natin balat. Sarap. <laughs> Masarap. Kababag na, kabablog namin, napakadami na ng customer. Marami nang bumibili doon. Thank you! I love you all! Mm.